Aries, dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw dahil kung ikaw ay magagalit ay pwede kang mawalan ng pera. Pagkagalit ang iyong iingatan ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, mag-ingat ka sa mga pagbibiyahe ngayong araw, magbaon ka ng gamot sa sakit ng ulo at sikmura, kalusugan ang iingatan sa pagbibiyahe at pagkain sa lansangan ang iiwasan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, huwag kang masyadong mabait ngayong araw para makaiwas ka mawalan ng pera at makaiwas sa biglaang gastusan. Kabaitan ang dapat na iwasan muna ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan sa buong araw dahil tukso sila ng gastos at problema sa relasyon ng ibang tukso ng pag-iibigan. Dapat na umiwas muna makisama ngayong araw. Maganda ang umiwas ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw kahit pa kumare o kumpare, iwasan muna magtiwala ng ligtas sa gastos o mautangan ng pera, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, kalusugan ang dapat ingatan sa buong araw, dapat ay maging maingat sa mga pagkilos o pagbubuhat ngayong araw, basta alam mo makakapagpahina sa iyong kalusugan, ay umiwas na, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw. Ang magalit ngayong araw ay bawal muna dahil iyon ang magpapalungkot sa iyo. Dapat ay may mahabang pasensya, at maging mapanuri sa ibang kausap na tao. Baka mawalan ka naman ng pera nang hindi mo inaasahan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, maging mahinahon ka sa mga makakausap mo ngayong araw, dapat na ganoon ang gawin oras na mainis ay kawalan para sa iyo ngayong araw, ng iyong mga swerte, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, umiwas ka sa tubig na malalaki at maligo ng matagal at lalo na sa madaling araw, tubig at magpakabusog sa gabi ang dapat na iyong maiwasan muna ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, dapat kang maging istriktong ugali ngayong araw, kung malambot ka sa mga gagawin, o kakausapin ngayong araw ay ikaw din ang mawawalan ng pera o pagkita ng maayos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging maingat ka sa lansangan, sasakyan nagmamaneho, o sasakay ka lahat ay dapat na laging manigurado ka ngayong araw, at iwasan din ang tao sa pakikipag-usap, sa lansangan, lahat ay para sa iyong kalusugan at pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at iba pa ay huwag muna gumawa ng matagal na pakikipag-usap, ngayong araw nang ligtas ka sa mga mapagsamantalang tao, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.